Nagsikip ang daloy ng mga sasakyan sa ilang lugar sa Metro Manila ngayong weekend dahil po yan sa kaliwat kanang road repairs ng D P W H. Nagbabalik si Bien Manalo.
Para sa ating mga motorista, magbaon na ng mahabang pasensya dahil inaasahan na ang bahagyang pagbigat ng trapiko sa ilang kalsada sa Metro Manila na nagsimula ng alas onse kagabi na magtatagal hanggang alas singko ng umaga ng Lunes, June seventeen. Iyan ay dahil sa ginagawang road reblocking and repairs ng Department of Public Works and Highway o D P W H. Kasama sa mga maaapektuhan ang ilang kalsada sa Pasay City, Parañaque City at ilang kalsada sa Quezon City, kabilang na ang Tandang Sora Avenue, Congressional Avenue, Quirino Highway, North Avenue, Mindanao Avenue, A. Bonifacio Avenue, Commonwealth Avenue at Fairview Avenue.
Okay lang, basta sana mabilisan, wag yung napakatagal.
Bilisan lang yung paggawa ng flyover ng kalsada. Huwag yung kapiranggot lang, abutan na ilang linggo, ilang buwan. Oh, pwede naman gawin ng pag isang linggo.
Pinapayuhan naman ang mga motorista na dumaan muna pansamantala sa mga alternatibong ruta para maiwasan ang mabigat na trapiko. Samantala, sinimula na ng D P W H ang pagsasagawa ng rerouting dry run sa ilalim ng flyover sa kahabaan ng EDSA at Quezon Avenue. Ayon sa D P W H, dahil ito sa itatayong scaffolding para sa retrofitting o strengthening ng permanenteng flyover. Layon din ito na maiwasan ang matinding trapiko na inaasahan sa susunod na linggo. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.